Doon sa DOLE office.
215 Government Internship Program o GIP interns ang pigpasairarom sa GIP Orientation asin Internship Agreement signing kasubagong aga. Na pigpangenotan kan Department of Labor and Employment sa pakikipagtabangan kan Ako Bicol Party List kasubagong aga sa Embarcadero de Legazpi sa siyudad nin Legazpi. Hale an mga benepisyaryo sa banwaan nin Daraga asin sa siyudad nin Legazpi na ngunyan an entero nang handa na magtrabaho sa maniba-ibang opisina kan gobyerno.
Yung mga gantong bagay, like, for me, ito, isa siya sa mga opportunity wherein na mapapakita ko yung mga skills ko and talents ko sa mga gantong ano, larangan.
Napaka-importante po nitong ano, kasi nabibigyan kami ng opportunity na magkaroon ng work, especially ako as a fresh graduate po, nahihirapan din po kami maghanap ng work. And malaking pagpapasalamat po sa AKB dahil po dito po sa ibinigay niyong opportunity sa akin, sa amin po, maraming maraming salamat po, AKB.
Presente sa aktibidad si dating Ako Bicol Party List Representative Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Sigon sa dating opisyal, apisar sa mareresibing sweldo, nagiging dalan man ang programa ngani maeksperyensyahan kan mga benepisyaryo an trabaho sa gobyerno. Nagiging lyabe man ini ngani madiskubre asin mamolde an saindang mga kakayanan na makapagserbi sa publiko.
Well, this is a program that provides an opportunity sa satuyang mga newly grad or young workers to experience firsthand what government service is all about. And the most important thing is, pag sinda nag-exhibit ki marahay na pagtatrabaho, serbisyo publiko, baka maging permanent employee pa sinda kan satuyang gobyerno. So, ini an sakuyang encouragement sa sainda na to showcase their talents and their ability serving the public so that pag-abot kan oras, they will be permanent employees.
An GIP an saro sana kaya sa kadakul na mga programa kan DOLE na nagbubukas nin pinto o nagtatao nin oportunidad sa mga benepisyaryo na makapagtrabaho sa government agency arog sa mga lokal na gobyerno.
So yung objective po namin sa GIP would be to engage young workers po, or particularly po in indigent young workers na mag-serve sa or mabigyan sila ng opportunity na maka-experience na makapagtrabaho sa government service. Aim higher and strive harder na lang po, ma'am, kasi ina-allow po namin yun na mag-hire po or ma-absorb po yung mga GIP sa mga kanya-kanyang offices po, ma'am.
Sa maabot na Lunes, Agosto 12, mapoon nang magtrabaho an mga napiling benepisyaryo na madurar hasta sa maabot na Disyembre. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.